Irido ang sarong lalaki makalihis na pagsasaksakon kan kainuman man sana kaini sa Barangay Abihaw, Baras, Catanduanes, alas 7:30 nin banggi kan nakalihis na Sabado. Binisto ang biktima na si Joseph Bernardo Vergara, 41 anyos. Mantang ang sospek pigbisto man na si Arnold Torrecampo, 20 anyos, parehong parasira asin residente kan nasambit na lugar. Base sa investigasyon, parehong nasa impluwensya na nin arak si Vergara asin Torrecampo kan magkainitan, na nauli sa 9 na beses na pananaksak kan sospek.
Yung dahilan po ay hindi lang po sila nagkaintindihan doon po sa pangingisda, yung magsisisid sa dagat at napikon po ang suspect doon sa sinabi ng victim na ay hindi siya sasama sa pagsisisid. At nagalit yung suspect, kaya nagkaroon po sila ng suntukan.
Naidara man tulos sa ospital ang biktima matapos ang insidente. Mantang ang sospek, naabutan pa kan otoridad na nagkakakan sa saindang harong na nagpurbar pa kutang magdulag, alagad tulos man na nadakop.
Paalala ko lang po sa mga ating kababayan, lalo na po dito sa bayan ng Baras na wag po magpadala ng galit o emosyon, lalo na po pag nakainom. Maging kalmado lang po tayo at kapag nakainom naman po ay ilagay lang po natin sa tiyan, wag po sa ulo.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Baras Municipal Police Station ang sospek, asin nahahampang sa kasong attempted homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.